Ito yung isla guys na bumubukod ng Biliran Leyte, no? Province ng kabila po ito guys. Ito yung bukid, no. Ipakita ko yung sa iyo view guys, no. Ayan. Ito po yung ay mo ano tayo, skip tayo guys kasi baka masagasaan po tayo. Ito guys yung bumubuo guys na isla, no, sa Biliran Leyte. Ayun guys, nag-inusara po ito guys, no. Yan, nag-iisa lang po yan dyan guys. Yun isla niya guys. Tapos katabi po yun yung ano, yung bukid po talaga. Kaya ipakita ko sa inyo guys yung tulay sa Biliran, itong yung orange ng kulay, no. Ito napakaganda po dito ng view guys, ano, dito sa Biliran Leyte. Ayan. Kailangan natin i-explore guys kasi marami pang hindi po nakakita nitong mga view, ay baka maengganyo sila at magustuhan lang lugar. Libre naman po bumisita sa lugar ng Biliran Leyte, ng bayan ng Biliran Leyte. Ayun guys, <clears throat> ito po yung ato ng mga vlog, no. Siyempre yung mga vlog natin guys, yung hindi pa napuntahan ng mga tao, eh ano natin, explore natin para po mayroon din makikita. Yan guys, abangan natin guys, puntahan natin sa dulo, no. Ito, cut muna tayo guys. Ito na guys yung tulay, no, na sa Biliran Leyte. Bawal po pumark dito guys. Ayan, ipapakita ko lang yung sa inyo view. Ay tatanggalin ko lang yung